Laro ulit tayo. Kahapon tayo naging legendary mga idol. Ayan oh. Meron tayong ano ngayon oh. 5 ano yan oh, 5 star oh. Naging Korea, naging 5 star. Naging legendary tayo kahapon eh. Nakakachamba tayo na may kakampi tayong malakas. Sino yung Angela Pate na yan oh. Angela Pate. Ayan oh. Game tayo, game. May Angela Pate tayong nalalaman oh. Ito, Angela Pate. Kita niyo yung pangalan? Ayan oh. Angela Pate. Tagal nitong labang ito. Ayan, ha? Ayan. Game na. May laban siguro yan. Ayan, oh. Si Angela Pate. Ayan, oh. Angela Pate. Siguro magkakasama yung iba dito. Ayan tayo. <laughs> Ayan tayo. So, maganda. Magandang gawin natin ano, si Martis. Gabi si Martis ang kalaba ang ano natin ginamit eh. Si Martis ang ginamit natin. Ay, ano naman to? Yan. Laban agad, mga idol. Yan tayo maglaban. Para tayo may pang-upload sa YouTube. Shout out sa inyong lahat. Kagabi kami naglaro ng basketball. Ayan. Mga kalaban namin, ang lalakas oh. May elite. Magkakampi siguro ito mga to. Kagabi naglaro yung anak ko, tawan-tawa eh. Pinagtatatluhan nila yung isa eh. Pinagtatatluhan nila. Tayo makarating uli sa Master 2.
Ah, Master 3 ulit. Nasa Master 3, nasa Master 4 tayo. Kailangan na ano eh.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ayan.
Smash them! All troops deployed!
Tara. Sama tayo, Alpha. Yan, si Alpha yan. Yung kasama kong yan, si Alpha. May pagbugbugan agad tayo.
Tear them to shreds!
Nakatakas ka agad si Pugi, oh.
I'll show you what fighting really is.
Hmm? <laughs> Nakakatakbo agad eh.
With invincibility comes solitude.
Lumabas ka kasi dyan. Ayaw mo lumabas dyan eh.
Retreat!
Takot. Natatakot.
The worst thing in the world. No one to fight.
Blood.
Ano ba yun? First blood ka agad kami. Sino yun?
Ally has
Mamaya ka kasi mamamatay naman. Mamamatay naman kagad yung cellphone ko eh. Lalaro pa eh. Porto! Abangan natin yan.
Play for my and I'm always
Ay, pugay. Dami. Kakampi, takbo. Ayun. Laang. Tatlo agad ang kalaban namin. Ay, wala.
nothing.
Nakatawag agad ng kakampi yun.
My wrath!
Nakatawag agad ng kakampi. Madaya.
killing spree.
Nakatawag agad ng kakampi. Tangina, nakatakbo.
Slain an enemy.
Nakatakbo agad.
Enemy has slain the turtle.
Daya ka ha.
My wrath! Tear them to shreds!
Ally has been slain. Request backup.
Ang kunat nito.
Ally has been slain. An enemy initiate retreat. Rampage. Launch attack.
I'll show fighting.
Aragis yan.
Launch attack.
Ang hirap ng laban na yun ah.
Request backup.
The worst thing in the world, having no one to fight.
Request backup. Understood.
Who here is worthy? These blades are my teeth. <laughs> And I'm all bite and no bark.
Initiate retreat. Okay.
The worst thing in the world, having no one to fight.
An ally has been slain. Request backup. Launch attack.
Ah, 10-3 agad.
Initiate retreat.
10-3 agad.
Come solitude.
Initiate retreat. Enemy has slain the turtle. Enemy killing spree. Initiate retreat. Rampage. Understood. Initiate retreat. Initiate Retreat.
Who here is worthy?
Kay naman ah. Wala, ang hina ng minion. Mahina ang minion. Dito tayo. Sa maramihan, biyahe ka pa dyan. Ay.
Enemy rampage.
Ah?
Your turret has been destroyed.
Ano ba itong mga ito? Hindi nakakapatay.
Our turret is under attack.
I'll show you what fighting really is.
Hindi nakakapatay.
Our turret has been launched attack.
Kami lang pala napapatay. Ano yung mga kakampi kong to? Ay, walang buhay, walang kwenta itong mga kasama ko. Ay, oh, 16-4, 16-4.
Our turret is under attack. An enemy has launched attack. Turret is under attack. Has been slain.
Yan. Grabe naman itong mga kasama kong ito. Ang mga kalaban na ano na, mga 10 na. Kami, ako'y ano pala ang 6.
Unstoppable.
Ba yan? Pangit ng larong ito.
I'll show you what fighting really
Our turret has been destroyed.
To, Barto! Doon tayo sa ano.
Launch attack.
Living in humility comes solitude.
Oh, sa akong pinagtulungan, ako ang pinagtulungan, no? Oh, wala yung kakampi ko, eh, mga wala. Mga wala yung kakampi ko. Wala. Talo na naman ito.
Launch attack.
Matatalo na naman tayo nito.
Turret is under attack.
Talo na naman.
Our turret has been destroyed.
Ang kwenta mga kakampi ko dito.
Shut down. Ally has
Hindi sinusugod yung ano.
request backup.
Hindi sinusugod.
An ally has slain Lord. Our turret is under attack.
Tanggaris yan.
Initiate retreat.
Wala eh. Wala tumatakbo mga kakampi ko eh. Mga kapanggigil eh. Ay, nako. Kung ganyan din lalaban natin, wala. Walang mangyayari. Yun, butin lamang at susugod niya yung ano. Yan, sabayan nyo na yan, no? Hina ng mga kakampi ko.
These blades are my teeth. <laughs> And I'm all bite and no bark.
Patay ako. Nasaan kay mga kakampi ko?
Okay.
Means nothing.
Wala, mahina yung mga kakampi ko.
Destroy the turret. Initiate retreat.
Mahina mga kakampi ko. Mahina na nga ako, mahina pa yung kakampi ko. Mahina na nga ako, mahina, mas mahina pala yung mga kakampi ko.
Who here is worthy?
Initiate retreat. Initiate retreat.
Wala. Talo. Atras, atras.
Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack.
Tambak oh. Tambak.
Shut down.
Wala, tambak oh.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
8:28.
Base is under attack. An enemy has been slain. Initiate retreat. Shut down. Initiate retreat.
These blades are my teeth.
Tayo ay
And I'm all bite and no bark.
wala, mahina yung mga minion namin.
Worst thing in the world, having no one to fight.
Mahina din ang minion, hindi makapasok.
Ally has been slain.
Mapag isang turi man lang.
Destroy the turret.
Wala agad sumusunod sa ano namin, sa tore. Ang layo. Dito. Ano ba to?
Destroy the turret. The enemy has slain Lord. You have slain an enemy.
Talo ako. <coughs>
Means nothing.
Dati nakagamit na ako nun eh. Parang isdang yun eh. Nawala na doon sa aking ano. Ayun. Subod na. Salubungin kaya yun.
Initiate retreat.
Yan, nandun na oh. Yung ano, oh.
Ally has been
Naglalakad na yung ano, Lord oh. Palapit na yung Lord.
Initiate retreat.
Dito tayo.
True
Ay, ayun na kagad.
Under attack.
Feel my wrath!
Initiate retreat. You have slain an enemy. Our inhibitor turret is under attack.
Tear them to shreds!
Enemy dominating.
With invincibility comes
Bahala ka dyan. Harangan ko ito. Dito ako pupunta.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Initiate retreat.
Harangan nyo yan. Ako harang dito. Akong bahala dito.
Initiate retreat.
And I'm all right.
Initiate retreat.
Ala, sige. Laban.
My wrath!
Ah, patay ako. <laughs> Ikaw kaya ang pagtatluhan. Pag hindi ka naman nabugbog.
Retreat.
Tangina, solo ako, tatlo ang kalaban.
Initiate retreat.
Retreat ka ng retreat. Di bali, natalo tayong lumalaban.
Killing
Natalo tayong lumalaban.
Double kill.
Ayan na. Ayan na naman. Yan, lagi, lagi.
Request backup.
Biglasan nyo ng biglasan.
With invincibility comes solitude.
Ayan, patayin nyo yan.
Request backup.
Ayan na ako, huwag kang mag-alala. Ayan na.
Ally has
Ano, tapos na? Tapos na. Doon naman tayo, dito naman tayo. Nasaan na?
Who here is worthy?
Ayan pala.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Initiate retreat. Initiate retreat.
Huwag tayo. Suportahan natin itong anong ito.
Our inhibitor turret is under attack.
Itong Lord.
Having no one to fight.
Dali. Harangan nyo yan. Dito kami. Ay, patay ako. <laughs> Ay, nako to.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Natakbo kasi. Huwag kayong umatras. Maatras ang pugay.
Initiate retreat.
Umatras eh. Ang lalaki nyo na oh. Huwag kayong matras. Ayun na.
I'll show you what
15 na rin ako.
Your team destroyed a turret.
May lakas na rin ako ngayon.
Godlike. An enemy has been launch attack. Legendary. Team wiped out turret.
Yan. Sige. Comeback yan, comeback.
Legendary. Launch attack. Wiped out. Team destroyed a turret.
Launch attack! Legendary! Wiped out.
Comeback yan, comeback. Comeback. <laughs> Yan ang maganda, yung samahan. Oh, di ba?
Victory!
Oh. Comeback din lamang eh. Ayaw kasi ninyo tuduhin eh. Yan, nakabawi-bawi tayo. Yan, nasa grandma. Oh, comeback, oh, epic comeback. Yan, ganyan. Diba? Kahit ako maraming patay, basta naka-recover. Ayos yun. Ano, naka-epic comeback tayo. Thank you. Thank you, mga idol. Epic comeback tayo. Ano? Ha? Epic comeback tayo. Sinong ano? Si Michi, si Mishi. Yede. Mishi. Okay, thank you. Marami pong salamat sa mga nanonood ng aking kaunting palabas.